Mga ka-fast break, tambay tayo ulit dito sa ating Sports Hub. Ang bawat bagong simula ng PBA season ay laging may daladalang mga bagong mukha at may init na talento. Kaya ang 2023 PBA Season 48 Rookie Draft ay walang pinagkaiba dyan. Ang bawat isa sa top 12 picks ay may kanya-kanyang kwento at kakayahan na magdadala ng bagong sigla sa liga. Meet Stephen Holt, 31 years old, 6'4" na Phil-Am guard mula sa St. Mary's College of California. Nanguna siya sa listahan bilang ang number 1 overall pick ng Terrafirma. Ang kahangahangang international career ni Holt ay kinabibilangan ng experiences sa NBA G League, Australia's National Basketball League at iba't ibang top European leagues. Napabilang din si Holt sa 2014 NBA Summer League sa koponan ng Atlanta Hawks, kung saan siya nag-average ng 8.6 points, 2.6 rebounds, 2 assists at 1.2 steals in 5 games. Ang pagpili ng Terrafirma kay Holt ay nakakagulat dahil nagpahiwatig dati si Coach John Del Cardel ng kagustuhan niya sana ng isang malaking manlalaro para sa kanyang koponan. Sumunod naman si Christian David, pinili ng Blackwater bilang ikalawang pick. Sa taas na 6'6", ang produkto ng Butler University na may playing stint din sa Seoul Thunders sa Korean Basketball League ay nagtataglay ng malaking potensyal. Sa kabila ng ACL injury noong 2019 at 2020 season, pinakita niya ang kanyang kakayahan sa court sa average stats na 11.9 points, 6.3 rebounds at 6.1 assists bawat laro sa kanyang huling taon sa Korea. Ang Rain or Shine ay nagpakita ng prospect para sa mga Giants sa kanilang sunod-sunod na picks. Pinili nila ang 25 years old na si Luis Villegas sa number 3 pick. Siya ay may taas na 6'7" at produkto ng Cal State Stanislaus at University of the East. Ang stats ni Villegas mula sa kanyang dalawang taon sa Stanislaus ay nagpakita ng gilas na may average na 8.10 points, 4.83 rebounds, 1.43 assists at 1.24 steals sa 42 games. Hindi lang yan, mas nakakabilib pa ang kanyang taon sa Red Warriors sa average niyang 13.14 points, 8.07 rebounds, 3.79 assists at 1.93 steals bawat laro. At sa isa na naman pagkakataon, Rain or Shine goes big. Ang 6'8" na si Keith Datu ang kanilang sumunod na pick sa number 4. Nakolekta siya ng mahigit sa 1,000 rebounds at 300 blocks noong kanyang high school days sa St. Joseph. Ang experience niya sa Chico State, dinala niya sa PBA 3x3 at sa koponan ng Santa Rosa sa Pilipinas Super League. Ang ikalimang overall selection ng Northport ay si Zavier Lucero. Nagkaroon lang naman siya ng kahangahangang unang taon sa University of the Philippines na may stats na 12.83 points, 7.94 rebounds, 1.67 assists at 1.28 steals bawat laro. Matapos ni Lucero, ang Phoenix Super LPG ay pinili naman ang former FEU Tamaraw na si Kenneth Tuffin sa number 6. Ang talaan ni Tuffin sa kanyang season sa Wellington, New Zealand ay uma-average ng 8.5 Points, 3.3 rebounds at isang kahangahangang 49% mula sa 3-point range. Ang NLEX kay Richard Roger naman sa 7th pick. Ang Filipino-Kiwi na si Roger, isang 6'2" guard, ay nagpakita ng kanyang talento sa New Zealand's National Basketball League sa loob ng ilang taon. Si Brandon Bates na kilala sa kakayahan niya sa pag-rebound ang pinili ng Meralco sa number 8 spot. Ang kanyang 2 taon sa De La Salle University ay nagmarka ng average na 2.7 points at 5.5 rebounds noong kanyang rookie season at 3.14 points and 8.43 rebounds noon namang sumunod na taon. Ang Converge ay kumuha ng dalawang sunod-sunod na pick sa number 9 at number 10 na sina Schonny Winston at BJ Andrade. Ang kahangahangang stats ni Winston mula sa De La Salle University ay kinabibilangan ng 13.36 points, 3.79 rebounds, 1.79 assists at 1.79 steals sa bawat laro. Si Andrade naman at 26 years old na guard ay nag-ambag ng average na 9.06 points, 2.61 rebounds at 2 assists para sa Ateneo noong nakaraang season. Si Cade Flores, isang 6'5" standout mula sa Arellano University, ay ang 11th overall pick ng Northport. Ang kahangahangang performance ni Flores ang nag-ukit ng pangalan niya noon sa NCAA Season 98 na may average na 12.47 points, 10.07 rebounds, 1.93 assists, 1.67 steals at 1.07 blocks sa 15 na laro. At sa wakas, ang Terrafirma ay tumapos ng unang round sa pamamagitan ng pagpili kay Taylor James Miller sa 12th pick. Isang 6'6" wing na naglaro para sa NCAA Division II school Westminster College at nag-average ng 9.36 points, 3.34 rebounds, 2.11 assists at 1.16 steals sa loob ng 76 games. Sa lahat ng talentong pumasok, ang darating na PBA season ay inaasahang magiging isang kaabang-abang na kabanata sa mundo ng basketball.